Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. So mangyari po ay dudugtungan ko na ang railings nitong ating solar panel na sinit up. Andito ang aking railings. Tanggalin ko muna ito. Yan. Tapos tanggalin ang tape. Lagay dyan. So nagamit ko na yung ladder. Pinakita ko sa inyo. Tapos ang barina andito rin. Dito ko susubukan kung ang barina ko ay talagang gagana ito. Andito barina. Tapos lagyan ko na ng drill bit. Siyempre mas maliit ito sa wood screw. Ilalagay natin. Tapos ito naman, kalimutan ko na nga kung paano ang setup nito. Ganyan yan. Tapos, saan nga ba? Alright. Ganito. Pumasok pa na. Okay. Idudugtong ko na diretso para straight na siya. Para sa paglagay ko ng ating bracket. Subukan ko pwersahin higpitan. Tapos gamitan natin ng allen key siyempre. Ba, lumalaban ito. Ayun, pwede na.
Ang purpose ko lang nito, maging straight na. Di ko alam kung kailangan ko pang tanggalin pag naglagay ako ng anong tawag nito? Yung bracket. Yan, higpit na. Alright, so moment of truth, sabi. Sana wag mag-overheat yung cellphone ko. Yan, pwede na dito. Dito na lang. Ayan. Pwede, pwede. Ah, okay. So, 4 siya ko.
May level siya. Pero pang baba, para ito sa ilalim ito, walang problema, space naman. Ayun. Kaya lang, ayos tong trip ko ah. Ang init. Ayun. Nasa tamang level na siya. Mangyari, mag-google tayo. Google. Google. Dito malalaman ang tatag ng barina na to. Tapos, siyempre, may rubber dito na nilalagay. Okay. Rubber, meron ba? Rubber, rubber. How are you? How are you? Nawala ang rubber, nawala ang rubber. How are you?
Oh my goodness, naiwan ko sa baba yung rubber. Mangyari kapag hindi ito bumuo ng gusto, oh. Pag sumabit dito, tatanggalin ko ito. Pero at least may sukat na. Lagyan natin ng rubber dito para panigurado. Ayun, may sticker po ito ah. Padikit na. Tapos, tirahin na natin ito. Subukan natin kung obra. Pwede. Ang galing. Magaling kabayan. Okay. So, yun na yun. Tapos, ang rubber na yan, mahigpit na yan sa ilalim. Mangyari, pag lagay ko nito, pwede ko pa lagyan ng butas riyan. Kasi na ano yung rubber niya dun ah. Saan sana. So, nasubukan natin ladder, nasubukan natin ito, maayos. At ang in-order natin, tulad ng dati, maano rin, anong tawag nito? Tama, sakto. Pero sa iba, ito nang galing sa ibang store, ito lang galing. Shopee din. Tapos ito naman, kung ang solar natin ganyang kalapad, kasi pares hanggang dito lang yan. So kayang-kaya ng support, nasa gitna ito. Ito protruding siya, no? May usli. Subalit kapag ito yung nasa gitna, walang problema kasi ito may awang dito sa loob. Mainit. Ang volcano, yung Bulusan Volcano, nandiyan banda, kailang maulap, hindi nyo makikita. Yan. Tapos ito, pwede pang support dito. Kahit sa susunod na lang kasi nga, sabi ko ang solar panel natin na dagdag ay isa lang naman hanggang dito. Tapos,